Sa ating video ngayon, tatalakayin natin ang bagong fog light ng Avanza dalawang libo't dalawampu at kukunin nating i-unbox ito. Una sa lahat, ano nga ba ang fog light? Ang fog light ay isang uri ng ilaw na nakakabit sa harap ng sasakyan, partikular sa bumper, na ginagamit kapag may madalas na fog, usok, o ulan. Ito ay nagbibigay ng mas malakas na ilaw at nagbibigay ng mas malinaw na paningin sa mga kondisyon sa kalsada na may mababang visibility. Ngayon, ating bubuksan ang kahon ng fog light ng Avanza twenty twenty. Sabi nga nila, thrilling ang pagbubukas ng kahon ng isang bagay na inaantay natin. Kung titingnan natin ang loob ng kahon, makikita natin ang mga fog light set, mga wiring accessories, at ang manual ng pagkakabit nito. Isang malapitang tingin sa mga fog light at napansin ko agad ang kanilang matibay na disenyo. Ang mga ito ay gawa sa material na kalidad na nagbibigay tiwala sa kanilang tatagal na paggamit. Hinahawakan ko rin ang switch na kasama nito na magagamit upang i-control kung kailan sila pwedeng buksan o hindi. Ngayong non-box na natin, ang susunod nating pag-uusapan ay kung paano ito ikakabit sa Avanza twenty twenty. Ngunit dahil sa may mga detalye at proseso tungkol dito, mas mainam na tingnan natin ang manual ng pagkakabit na kasama sa package. Upang makasigurado, mahalagang basahin at sundin ang mga instruksyon upang ihanda ang tamang pagkakakabit ng ating fog light. Sa bandang huli, ito'y isang magandang pagkakataon para sa mga nagmamahal ng mga sasakyan na maipakita ang kanilang talento, kagalingan, at pag-aaral sa pagkakabit ng fog light. At iyan ang ating unboxing ng fog light ng Avanza twenty twenty. Maraming salamat sa inyong pagpapahalaga at sa susunod na ating pag-uusapan. Hanggang sa ating susunod na vlog. Ingat po kayo sa mga daan. Mabuhay!